Alam mo yung mga kwento sa baryo na paulit-ulit mong naririnig, pero hindi mo siniseryoso. Yung tipong huwag kang dadaan dyan sa hating gabi ha. Baka makasalubong mo si babae sa waiting shed. Dati, tinatawanan ko lang yun. Hanggang sa isang gabi, nangyari sa akin mismo. Ako si Ali, 26 years old. Laking Santa Lucia sa Malabon. Normal lang ang buhay ko. Trabaho, uwi, paulit-ulit lang. Pero dahil sa nature ng trabaho ko sa isang call center sa Quezon City, gabi ako umuwi. Minsan, madaling araw na. Noong linggo undas, wala masyadong tao sa daan. Tahimik ang buong barangay. Alas 11:30 ng gabi, wala nang tricycle. Nagdesisyon ako maglakad pauwi mula sa highway. Kabisado ko ang daan. Kaliwang kanto, kanan, tapos diretso. At doon sa liko, andun ang waiting shed. Pero nung gabing yun, ramdam kong may kakaiba. Alam mo yung pakiramdam na para kang sinusundan? Kahit alam mong wala namang tao sa paligid mo. Yung malamig ang hangin, pero may puwersa sa likod mo na parang may nakabantay. Nung malapit na ako sa waiting shed, napansin ko may nakaupo. Babae. Mahaba ang buhok. Nakaputing blouse. Pero basang-basa. Nakatalikod. Hindi gumagalaw. Parang estatwa. At kahit ambon lang ang ulan, basang-basa siya. Tumigil ako saglit. Tiningnan ko siya mula sa di kalayuan. Bigla akong naalala ang kwento ng mga bata sa amin. Yung multo raw na nagmumulto sa shed na yun. Pero ayoko paniwalaan. Sabi ko, baka lasing lang o baka may problemang babae.
Nilapitan ko siya ng dahan-dahan. Miss, okay ka lang? Walang sagot. Gusto mo ba ng tulong? May sugat ka ata sa binti mo. Hindi siya tumingin. Hindi gumalaw. Pero nang lumiwanag ng sandali ang ilaw ng poste, doon ko napansin. Walang sugat ang binti niya. Pero dumadaloy ang dugo. Napatigil ako. Hindi ako makagalaw. Naninigas ang mga paa ko sa kinatatayuan ko. Ramdam ko ang lamig ng pawis ko sa batok. Bigla siyang tumayo. Pero parang hindi normal na tao. Tumayo siya na parang umaangat ang katawan niya. Hindi lumapat ang paa niya sa lupa. Doon ko naramdaman ang tunay na takot. Lumingon siya ng dahan-dahan. At nung makita ko ang mukha niya, wala siyang mata. Itim lang. Parang dalawang butas na walang hanggan. Tumakbo ako na parang baliw. Hindi ko alam kung may kasalubong ako. Hindi na ako lumingon. Pero ramdam ko, may sumusunod. Ang lamig sa batok ko. Parang may humihinga sa likod ko. Yung ingay ng yapak niya. Hindi sa semento. Parang sa hangin. Hindi ko alam kung imahinasyon ko lang yun o totoo. Pero habang tumatakbo ako, may naririnig akong umiiyak. Pagdating ko sa bahay, todo lock ako ng pinto. Binara ko pa ng silya. Hindi ako makapaniwala sa nangyari. Akala ko tapos na. Pero nung sumilip ako sa bintana, nandun siya. Nakatayo sa labas ng gate. Basang-basa. Nakangiti. At dumudugo ang buong katawan. Para siyang nag-aabang. Maya-maya lang, nawala siya na parang bula.
Kinabukasan, sinabi ko sa nanay ko. Nagrosaryo siya agad. Tapos, kinausap ako ng kapitbahay namin, si Mang Lando. Sabi niya, may multo nga raw sa shed na yon. High school student na babae. Nasagasaan ng late 90s. Naghihintay daw siya ng jeep pauwi. Biglang may truck na nawala ng preno. Tumilapon siya. Tumama ang ulo sa poste. Yung dugo niya, maagos hanggang sa loob ng waiting shed. At mula noon, hindi na raw siya matahimik. Marami na raw ang nakakita. May driver daw na biglang tumigil sa gitna ng daan dahil may babaeng biglang humarang. Tsaka may naglalakad daw ng 2:00 na madaling araw na may biglang tumawag mula sa waiting shed. At lahat ng yun, parehong babae. Mahaba ang buhok, basa, walang mata, at laging nakangiti. Kaya mula noon, hindi na ako dumadaan doon. Kahit maliwanag pa, iiwas na lang ako. Kahit may kasama, hindi na rin ako dadaan doon. Kasi minsan, kahit may kasama ka, hindi lahat ng kasama mo buhay. At kung sakali, mapadaan ka sa isang waiting shed sa barangay, tumingin ka muna. Baka may nakaupo. Kung babae siya, basa ang buhok at nakayuko, huwag mong lapitan. Huwag mong tanungin. At kung tatawagin ka niya, huwag kang lilingon. Dahil kapag nakatingin na siya sa'yo, bit-bit ka na niya.